Magandang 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 tanghali mga guys. Eto, mangunguha tayo ng dayami. Ipapakain natin sa mga rabbit. Ayan. Lagay natin sa sako. Mag-ipon-ipon. Ang init ng araw, kailangan tiisin para matapos agad. Mapuno lahat yung mga sako. Ayan. Lagay ng lagay sa sako para matapos agad. Ayan guys, ganito ang buhay sa probinsya. Kailangan masipag ka at magtiyaga. Tsaka huwag kalimutan mag-comment at mag-like mga ka-idol kung napadaan ka dito sa aking video. Itong mga, mga dayami guys, i-reserve natin para sa tag-ulan. Pagkain ng mga rabbit. Comment-comment naman dyan mga guys, yung mga nakasubok sa ganitong pamumuhay. Yung sanay sa bukid. Ah? Yung mga mga alagang hayop. Pan-survive sa tag-ulan tong dayami sa pagkain ng mga rabbit mga guys. Ayan, siksikin natin ang husto mga guys. Ilagay ng ilagay sa sako para mapuno agad lahat. Ah, sobrang init. Sipag lang talaga ang kailangan dito mga guys.
Ayan, yung mga bago pa lang nakakapanood dito sa aking video, huwag kalimutang mag-like, mag-comment, at subscribe na rin. God bless. Shout out sa lahat. Bye-bye.